Nung isang araw nga pala, hindi pa rin talaga okay yung panahon, naulan pa at medyo masama talaga, hindi pa sumisilip yung aring araw, kaya napapaisip na naman ako kung ano naman yung uulamin namin.
Inal
Galaw-galaw ko na nga muna yung buong katawan ko dyan, baka mabalian nga pala tayo ng buto at eto nga, nandito na ako sa part na nag-iisip kung ano naman yung bibilin nating ulam ngayong araw na to. Pero alam niyo ba mga moy, pagkababa ko nga pala, eto nakita ko nga pala si mama, nagluluto na siya ng ulam namin dito at eto nabili na nga daw siya ng tilapia. Eh di tinanong ko si mama anong luto niya nga daw dito, ipapangat niya nga daw, iba ba yung pangat at saka yung paksiw, iba nga daw yun, yung pangat gagamitin nga ng sampalok.
E At
Bago nga yan, nagtimpla na nga muna ako ng kape, lumabas nga pala ako at tignan nyo naman yung panahon natin, mukhang hindi na talaga titigil yung ulan.
Nap
Paupo nga pala ako dito kina Dora, tsaka nga pala kay Tatot. Ayan nga pala si Dora, kumuha ulit ng payless kasi ang sarap nga daw ng sabaw tsaka yung noodles.
Na
Nakausap ko nga tong si Tatot, yung pinsan ko, tsaka itong pamangkin ko na si Dora, bigla nga pala silang umalis, kaya ang ending mag-isa na lang ako dito sa upuan nagkakape.
Naluto
Luto na nga pala itong pangat na tilapia nga pala, tapos ayan kahit maaga pa kumain na nga din ako. Si Jackleebulili pumunta nga dito sa amin, sumasakit nga daw yung ngipin niya.
Pinakita
Nakita pa niya nga yung sira niyang ngipin eh, sabi ko bakit hindi pa nga siya nauwi dun sa kanila. Eh, sabi niya nga daw dito muna siya at nagugustuhan na nga daw dito tong bata na to.
Na
Mga banda nga po, nagre-request nga tong mga kapatid ko ng lugaw at saka nga pala si Maria, magluto na nga lang daw ako ng lugaw na manok. Para yun na nga rin pala yung magiging dinner namin, tapos magsasayang na nga lang ng konti kasi inuulam nga talaga namin dito sa amin yung lugaw.
Kaya
Kaya ayan, inaya ko na nga pala si L J na tumiring nga pala dito ng talipapa kung makakabili kami ng ingredients para nga pala sa panglugaw namin.
As
So sarado na nga pala itong talipapa, eh sabi ko gusto ko kapag nagluto ako ng lugaw, kumpleto nga pala yung sangkap. Dito na nga lang pala kami sana sa may O C, bibili nga pala ng manok, itong frozen na manok dito.
Dito
Eh kaso nga pala kulang-kulang yung pangsangkap namin.
Min
Naubusan na nga pala ng stock itong O C kasi kapag kaganyan talaga maraming bumibili at mura kasi dito eh, kaya yung karamihan bumibili dito. Alam nyo mga moy, ang ending hindi na talaga kami naglugaw. Sabi ko nga pala eto, mag-noodles na nga lang pala kami. Bali kumuha na nga lang pala kami ng Nissin Ramen dyan, apat.
Tat
Tatlo nga lang una yung kinukuha namin pero nagdagdag nga kami ng isa. Tapos kumuha na ako ng maling dito.
Si
L J kaya nga pala gusto niya akong samahan kasi kukuha nga pala siya ng ice cream.
So
So ayun nga mga moy, dahil maulan na tamad na talaga ako maligo dito. Sabi ko after ko na nga lang pala kumain nga pala mamaya, doon na nga lang ako maliligo.
Kasi
Kasi mag alas sais na nga dyan, tapos magdadagdag na nga lang pala kami ng itlog. Ayan nga, niluto ko na nga pala itong uulamin namin ngayong gabi. At least hindi mo kami nakapaglugaw, meron namang sabaw, di ba?
At Kayo
Kayo ba pagkagabi, ano nga ba niluluto nyo madalas na ulam? Kami talaga minsan itlog na nga lang kasi yun na lang talaga yung mabilisan ding ulamin. Eh, di naman araw-araw masarap talaga yung ulam, pero alam nyo kung laki kayo sa hirap, itong mga gantong ulam para sa atin masarap na, di ba? Paki-comment nyo kung totoo.
Dati
Dati nga lang, isa nga lang pala yung noodles, tapos isang kaserola nga pala yung sabaw niya. Tinawag ko na nga rin pala sila, sabi ko, kain na nga pala kami. At ayan nga si L J, gutom na naman tong bata na to. Eh kailan nga magda-diet nga si L J?
Sa.
Sakto naman, dumating nga pala yung classmate ko dito kasi may inaayos nga pala kami. Kaya dito na nga rin pala siya kumain. At eto, dito na lang kami sa may taas kasi di na kami kasya sa mesa. Pagka ganyan talaga nag-uulan-ulan, ganitong ulam, di ba? Masarap talagang kumain. Noodles, may tuyo, itlog, tapos meron pang plus na maling.